Magandang hapon, mga kababayan. Welcome back. Ako pala si My Family Lifestyle. Tatay Digong, magandang magandang araw sa lahat. Mga idol, alam naman natin kahapon, ito pag-usapan natin itong nangyari kahapon patungkol dito kay Tatay Digong kasi alam natin na meron tayong free event na para kay Tatay Digong at ako'y na-touch ng sobra, lalong-lalo na kay Attorney Topacio. Talagang introduction pa lang, talagang naano na ako, na-touch ako sa mga sinabi niya. Lalo-lalo na alam naman natin lahat na si Tatay Digong ay nandun sa Netherlands. Kaya bago ako mag-react patungkol dito sa ating pag-uusapan, panoorin muna natin tong introduction natin kay Attorney Topacio. Tara, samahan niyo ako. Let's go!
Ama, bumabalik po kami sa inyo. Nananalig po kami na narinig niyo na ang aming panalangin. Nananalig po kami na hindi na po magtatagal, ibabalik na po ang aming pinakamamahal na Pangulo dito sa Pilipinas.
Amen.
Buhay at malusog. Nananalig po kami narinig niyo na po ang aming panalangin sapagkat lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesus, aming tagapagligtas at tagapamagitan sa inyo. Amen.
Amen. Grabe, mga idol, di ba? Talagang ito, mga idol, si Atty. Topacio ay talagang bilib ako dito sobra kasi aside sa pagiging abogado niya, alam naman niya yung batas, kung anong tama at mali, talagang pinaglalaban din niya. Hindi lang si Tatay Digong, tayong mga Pilipino. Tayong mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na tayong mga mahihirap. Alam naman natin, pakiramdam natin na tayo ay parang na hindi naman sana tawag niyan na nabudol, di ba, sa mga pangyayari. Eh, talagang para sa atin, tayong mga pro Duterte, lalong-lalo na sa mga nagmamahal kay Tatay Digong, talagang nagsakripisyo. Presidente pa lang si Tatay, mga idol. Until now, <coughs> excuse me, napunta siya ng Netherlands. Tapos ganito yung mga sitwasyon, kaya na ano ako sobra sa introduction pa lang talagang, kasi si Atty. Topacio talagang habang nag-i-speech siya kahapon, talagang mangyak-ngiyak siya. Talagang ramdam ko yung damdamin niya at saka itong mga sinasabi niya patungkol kay Tatay. Kasi mga idol, grabing sakripisyo until now. Tapos si Tatay, di ba, alam naman natin na nangangayayat na si Tatay. Tapos bilang isang presidente ng Pilipinas ay hindi ito Deserve sa kanya. Kailangan talaga siyang umuwi na itong panahon na to. Sana makauwi na si tatay malusog. Kasi kailangan sa edad niya, nasa 80 years old na siya. At talagang nakakamiss itong mga nagawa niya para sa ating bayan, lalo-lalo na sa ating mga Pilipino. Kaya ngayon lang ako kasi, nag-react lang ako sa pangyayari ito kay Atty. Topacio, lalo-lalo na sa sinasabi niya, talagang bilib ako dito. Kaya meron akong ipapanood sa inyo na video patungkol kahapon sa speech niya. Talagang lalo akong napapabilib. Kaya panoorin naman na natin to. Tara, let's go.
Si Pangulong Duterte po ay hindi natin pinapanalangin dahil siya si Pangulong Duterte lamang, kundi sapagkat siya ang kumakatawan sa lahat ng pang-aapi sa ating bayan.
Correct?
Ang bayan po ang ating pinanalangin tuwing pinanalangin natin si Pangulong Duterte, sapagkat siya lamang po ang nakipaglaban para sa ating lahat.
Tama. Kita niyo?
Sinakripisyo niya, he sacrificed his life, his liberty, and his sacred honor.
Correct.
Sabi nga niya, "I do not mind marching into hell so I can make the Philippines heaven for the Filipinos." At yan po ang nangyari.
Di ba? I don't mind to marching into the hell to make choose the Philippines in heaven. Di ba? Napakalalim, mga idol. Kaya kita nyo yung <clears throat> the way siya nag-speech diyan, mga idol. Talagang nasa puso. Nang mangyak-nyak, tapos na parang namumula-mula. Ramdam mo yung sinasabi niya patungkol kay tatay. Kasi mga idol, alam naman natin lahat, talagang nagsakripisyo si tatay. Hindi lang sa bayan, sa mga Pilipino, pati ang kanyang dignidad. Itong pagiging ano niya, makatao bilang Pilipino. Kasi dinala siya sa Netherlands, di ba? Kita nyo naman ang ginawa niya sa Pilipinas, mga idol. Sino bang hindi mo ipaglalaban yan? Except lang sa mga talagang itong mga makakaliwa. Hayaan nyo sila. Talagang yun ang ano niya. Yun ang linya nila. Meron talagang taong good, meron talagang bad na tao. Eh, doon tayo sa good. Alam naman natin yan. Ang tao, ganun talagang ano, minsan ang buhay ay parang bababa, tas aakyat. Pero hindi ibig sabihin ay mananaig itong mga masasama. Mananaig ang kabutihan sa mundong ibabaw.
Kaya ito yung sinasabi ni Tatay Digong na lahat na hayaan nyo lang kasi may panahon na magre-reckoning ang lahat. Diba? Ganun yun. Itong nangyari kay Tatay, lalo na kay Inday Sara, diba? Itong mga nangyayari ngayon. Kaya, grabe, yung dignity ni Tatay Digong as a Pilipino, talagang tayong mga mahihirap na nagmamahal kay Tatay Digong, talagang lalong-lalo na ako, taga Davao, proud Duterte, talagang ipaglalaban ko. Ito lang yung way ko. Kasi nasa ibang bansa din ako, mga idol, ito yung way ko na ipaglalaban ko ang mga Duterte. Gumagawa ako ng video, nagre-react po ako, kaya I'm proud. I'm proud Davaoenyo. I'm proud na Pilipino ako. Lalong-lalo na sa panahon ni Tatay Digong. Kaya believe ako kay Atty. Topacio sa mga sinasabi niya, talagang isa kang tunay na DDS. Hindi lang bilang supporter, bilang Pilipino, mamamayan, kung ano, mag-react ka sa mga nangyari ngayon, lalong-lalo na sa bansa natin. Di ba? Alam naman natin yung nangyayari ngayon. Noon, ang ganda ng usapan, kaya lumapit sila sa mga Duterte. Tapos ngayon nangyari, nandyan na sila. Ang buhay talaga minsan nagbabago pagdating sa, alam naman, minsan kapangyarihan, pera, ganun. Mga sitwasyon. Okay lang yun. At least ngayon, alam na natin na habang maaga pa, at least alam na natin kung ano dapat natin gagawin. Kaya, thank you, Atty. Topacio, sa mga talumpati at mga pagbigay mo ng motivation bilang isang Pilipino. Kasi natouch ako ng sobra. Kaya maraming maraming salamat, Atty. Topacio, especially kay Tatay Digong. Tatay, sana makauwi ka na. Grabe ng sakripisyo mo pagdating sa amin, sa buhay-buhay. Kaya sana makauwi ka na at makasama mo rin yung pamilya mo habang buhay pa tayo sa mundong ibabaw. Kasi si tatay 80 years old na, siyempre may mga apo rin siya na nagmamahal sa kanya. Kaya yun ang namimiss kay tatay. Sana bigyan pa ng lakas ng katawan si Tatay Digong kasi alam naman natin na nangangayayat siya. Kaya thank you, mga idol. Kaya thank you, magandang hapon sa lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, just click the button. Kaya maraming maraming salamat para makapag-update kayo. Thank you sa lahat, mga idol. Thank you and goodbye. Maraming salamat. Tatay Digong, bye-bye.